Bakit nga ba mababa ang engagement ng iyong post? Number one, dahil hindi kaaya-aya o nakakaengganyo ang content na pinopost mo. Number two, masyadong mahaba, nakakalito at walang malinaw na mensahe. Number three, walang visual. Gumamit ng malinaw na larawan at maglagay ng caption at music. Number four, subukan mag-post sa mga peak hours. Sa weekdays, five A M to seven P M, eleven A M to two P M, at five P M to nine P M. At sa weekends naman ay ten A M to twelve noon at six P M to eleven P M. Follow and share!